Grabe sa sobrang init mga Frenny. Ayan, parang ayaw mo na talagang lumabas ng bahay. Ayan, pagdating sa hapon mga Frenny, mga five P M, masarap na maglakad-lakad, lalanghap ng preskong hangin. Alam niyo ba, pag makalabas na tayo mga Frenny sa ating mga bahay, parang ayaw na nating bumalik. Sarap tumambay dito mga Frenny sa labas. Sa bagay, kaya lang naman daw tayo nainitan dahil mahirap tayo, sabi nung vlogger na dumaan sa F Y P ko. Kasi kung ikaw si Small Laude, sila ano, mga mayayaman, hindi daw yan sila naiinitan. Kaya ikaw, naiinitan ka ba? twenty-four hours bang tumatakbo ang aircon mo? Nako, kung ikaw yan na hindi naiinitan, isa lang ang masasabi ko sa'yo. Sana all! <laughs> Sana all na hindi nag-iisip ng malaking bayarin sa kuryente. Gusto ko sanang maghanap ng kamaritesan dito mga Frenny sa labas, kaso wala talagang marites dito mga Frenny. Ang tahimik dito. <laughs> Hanggang muni-muni na lang muna mga Frenny habang nilalanghap ang preskong hangin dito sa labas. O siya, yan lang bre-, mga Frenny ang aking vlog for the day. Maraming salamat sa panonood.